Opisyal nang nagtapos ang matinding init ng panahon matapos i-anunsyo ng PAGASA ang pagtatapos ng El Nino sa bansa. Kalakip nito, inaasahan sa susunod na linggo ang pagpasok ng kauna-unahang bagyo sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Narito si Criza Lopez para sa detalye ng balita.
Posibleng pumasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa susunod na linggo ang unang bagyo sa Pilipinas ngayong taon ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services o PAGASA. Ayon sa weather specialist na si Rhea Torres, mayroong binabantayang mga cloud cluster sa labas ng PAR na maaaring mabuo bilang low pressure area sa mga susunod na araw. Makakaapekto ang trough ng low pressure area sa lagay ng panahon sa Mindanao. Kung tuluyang magiging tropical storm, papangalanan ng unang bagyo bilang Aghon. Samantala, base pa rin sa monitoring ng Weather Bureau, maaaring makaranas ang nalalabing bahagi ng bansa ng kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang hilagang bahagi ng Luzon. Gayon din patuloy ang pag-iral ng easterly sa Pilipinas na nagdudulot ng mainit na hangin na mula sa karagatang Pasipiko, habang ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng maayos na panahon hanggang sa susunod na mga araw. Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.